Papasok na si Papa! Paalam ni Arnaldo sa kanyang nag-iisang anak. Bigyan mo ngang kiss si Papa. Papa! Nakangiting sabi ng batang babae bago halikan sa pisngi ang ama. Napangiti naman si Arnaldo bago panggigilan ng kanyang anak. Han, umalis ka na at iiyak yan si Ara kapag nilambing mo pa, sabi ng asawa ni Arnaldo. Ingat ka ha. Nakangiting tumango si Arnaldo at umalis para magtrabaho. Isang Grab driver si Arnaldo. Kahit mahirap para kay Arnaldo, tuloy lamang siya dahil alam niyang makakaahon din sila ng kanyang pamilya. Nagtungo si Arnaldo sa pwestong madalas niyang tambayan sa tuwing naghihintay ng booking. Ilang sandali nga lang ay may nagbook agad kay Arnaldo. Pumunta agad si Arnaldo sa fast food restaurant kung saan kukuhanin niya yung pagkain dadalhin niya sa customer. Thank you, ma'am, sabi ni Arnaldo sa babaeng cashier bago kuhain ang pagkain. Inilagay iyon ni Arnaldo sa lagayan niya bago magsimula magmaneho patungo sa lugar kung nasaan yung mga order. Ilang minuto lamang ay nakarating na doon si Arnaldo. Ma'am, deliver po, sabi ni Arnaldo. 1,065 po lahat. Nagbayad ang customer ni Arnaldo at binigyan siya ng tip. Nagpasalamat naman si Arnaldo bago tuluyang umalis. Hindi pa man dumarating ang tanghalian ay nakaanim agad si Arnaldo at puro may tip pa. Kaya nang sumapit ang tanghalian ay masaya si Arnaldo. Akmang susubo na siya ng pagkain niya, kaya lang natigilan siya nang makita ang dalawang batang lalaki na nakaupo sa isang silong at magkayakap. Tumayo si Arnaldo at naglakad palapit sa dalawang bata. Kuya, tulog na lang ako. Wala naman tayong pagkain eh, sabi ng isang batang lalaki. Pasensya ka na, walang nakuha si kuya eh, tugon ng batang lalaki. Salo kayo sa akin, nakangiting sabi ni Arnaldo sa dalawang bata. Tara sa karinderya, bili tayong extra kanin at hiram tayong plato. Mabilis namang napatayo ang dalawang batang gutom at sumunod kay Arnaldo na patungong karinderya. Bumili si Arnaldo ng ekstrang kanin at isang order ng ulam. Humiram din siyang dalawang plato bago lumapit sa dalawang batang nakaupo. Kumain kayo, sabi ni Arnaldo bago bigay ang pagkain ng dalawa. Salamat po, sabi ng pinakabata sa dalawa.
Ano bang pangalan niyo? Tanong ni Arnaldo sa dalawa. Ako po si Kaloy, pakilala ng batang lalaki. Ito naman po ang nakababatang kong kapatid, si Dos. Wala na po kaming magulang na dalawa. Lumayas po kami sa tita namin kasi palagi kami sinasaktan. Kaya nasa kalsada na lang po kami nakatira. Hayaan niyo, tuwing tanghalihan, hintayin niyo lang ako doon para makakain kayo. Sabi ni Arnaldo sa dalawang bata. Tuwing hapunan naman, bibigyan ko kayong dalawa ng pagkain para hindi kayo gutom. Salamat po, kuya! Masayang sagot ng dalawang bata. Mahina talaga si Arnaldo pagdating sa mga batang lansangan. Naalala niya kasi ang kanyang anak. Gustuhin man ni Arnaldo na ampunin ng dalawa. Kaso, kapos din sila at apartment lang din sila. Bago bumiyahe ulit si Arnaldo ay binigyan niya ang magkapatid ng pagkain. Sobra-sobra naman ang pasasalamat ng mga ito sa kanya. Gabi na nang matapos si Arnaldo. Bumili siya ng ulam niya bago umuwi ng bahay. Nawala ang pagod ni Arnaldo nang salubungin siya ng kanyang pamilya. Papa! Nakangiting sabi ng kanyang anak bago siya yakapin. Ginabi ka na naman, sabi naman ng kanyang asawa. Hinalikan ni Arnaldo ang mag-ina niya bago ayain ang mga itong kumain. Kinuwento ni Arnaldo ang nangyari kanina sa kanyang asawa. Napangiti naman ang kanyang asawa dahil sa kabutihan loob ni Arnaldo. Sobrang bait talaga ng asawa ko, nakangiting sabi ng asawa ni Arnaldo. Pogi na nga, sobrang bait pa. Palagi mong pinalalaki ang ulo ko, sabi ni Arnaldo sa kanyang asawa. Sumapit ang kinabukasan at dinagdagan ng asawa ni Arnaldo ang kanyang baon para na rin sa mga batang pinakakain nito. Alam kasi ng asawa ni Arnaldo na babalikan ng kanyang asawa ang mga bata para tulungan ulit at pakainin. Masaya si Arnaldo dahil excited siya makita ang kanyang mga munting kaibigan. Kuya Arnaldo! Salubong agad sa kanya ng mga ito nang magtanghalian. Tila tuwang-tuwang ama si Arnaldo na nilapitan ang mga ito. Pareho niyang ginulo ang buhok ng dalawang bata. Gutom na ba kayo? Tanong niya sa dalawang bata. Dito na tayo kakain. Nagdala na ako ng plato. Naupo sila sa isang gilid na malilim. Binuksan ni Arnaldo ang kanyang pagkain at napangiti siya dahil marami siyang pagkain. Naisip niya agad na dinagdagan iyon ng kanyang asawa. Thank you, Kuya Arnaldo, sabi ni Dos. Pangako po, sa susunod, ikaw naman ang ililibre namin, nakangiting sabi ni Kaloy. Ngumiti lamang si Arnaldo bago guluhin ang buhok ng kanyang dalawang alaga.
Nagpatuloy sa ganoong routine si Arnaldo, kaya mas lalo pang napalapit ang loob niya sa dalawang bata. Palagi niyang kasabay kumain ng mga bata sa pagkain ng tanghalian. Minsan ay dinadala niya ang mga bata sa kanila at doon pinatutulog. Bawal kasi na magstay ang dalawang bata doon dahil nagagalit ang landlady. Ibigay mo to sa dalawang bata mamaya, sabi ng asawa ni Arnaldo, sabay abot ng tinapay sa asawa. Favorite yan ng dalawa, kaya wag mong babawasan. Parang mas favorite mo na yata yung dalawa kaysa sa akin. Kunwari yung pagtatampo ni Arnaldo. Humalik si Arnaldo sa asawa bago tuluyang umalis. Agad nagtungo si Arnaldo sa lugar kung saan naghihintay ang mga bata sa kanya. Nagtaka si Arnaldo dahil walang sumalubong sa kanya. Sa isip-isip na lamang niya ay maaga pa, kaya babalik na lang siya. Bumalik si Arnaldo ng tanghali, pero wala pa rin sumalubong sa kanya. Doon na nagtaka si Arnaldo. Boss, nakita niyo yung dalawang batang lalaki na palagi nandito? Tanong ni Arnaldo sa gwardya. Umiling ang gwardya, kaya napatango si Arnaldo. Bumalik si Arnaldo kinagabihan, pero hindi dumating ang mga bata, kaya sobra na siya nagtaka. Kinabukasan ay hindi din nagpakita ang dalawang bata hanggang sa sumapit ang isang linggo. Nakaramdam ng lungkot si Arnaldo kaya pinagtanong-tanong niya ang dalawang bata. Pero wala talaga. Walang nakakaalam kung anong nangyari sa dalawang bata. Siguradong safe naman sila, sabi ng asawa ni Arnaldo. Huwag ka na mag-isip ng kung ano dyan. Tumango naman si Arnaldo at napahinga na lamang na malalim. Sa araw-araw na lumipas ay sobra pa ring pag-aalala si Arnaldo sa dalawang bata dahil anak na ang turing niya sa mga ito. Nagsisisi rin siya dahil hindi niya kinupkop ang mga ito. Lumipas ang buwan at taon, hindi na nagpakita pa ang dalawang bata. Nawalan naman ng trabaho si Arnaldo dahil nireport siya ng customer na nang-scam na nga sa kanya. Pasensya na kayo. Wala pa akong mahanap na trabahong permanente, sabi ni Arnaldo sa mag-ina niya. Pa, wag mo pong isipin yan, sagot ng kanyang anak. Ang mahalaga ay sama-sama tayo at malulusog tayo. Naging pa-extra-extra na lang sa bukid at construction worker si Arnaldo. Wala na talagang tumatanggap sa kanya dahil medyo may edad na rin siya. Kahit na lumipas ang mga taon ay hindi pa rin nawala sa isipan ni Arnaldo ang dalawang batang napamahal sa kanya.
Arnaldo, may trabaho rin naman kami ng anak mo. Huwag ka nang malungkot dyan, sabi ng asawa ni Arnaldo.
Dapat ako ang nagtatrabaho eh,
sabi ni Arnaldo. Si Papa, ang drama. Hindi po bagay sa'yo. Pagpapagaan ng anak ni Arnaldo sa kanyang loob. Smile na Papa kung kalbo. Napangiti si Arnaldo bago yakapin ang kanyang mag-ina. Akala ni Arnaldo ay wala na magiging problema, kaya ganoon na lamang ang takot niya nang maaksidente ang kanyang anak sa motor. Sumugod agad si Arnaldo sa ospital kasama ang asawa. Walang pakialam si Arnaldo kahit madungis siya. Sobra kasi siya nag-aalala sa anak niya.
Ara! Ara!
Sigaw niya nang makapasok sa emergency room. Nakita niya ang anak na nakahiga sa hospital bed at may benda sa kanang paa. Pa, ayos lang po ako, sabi ni Ara sa ama. Huwag na mag-alala.
Pasensya ka na anak,
naiiyak na sabi ni Arnaldo. Han, wala kang kasalanan, sabi ng asawa ni Arnaldo.
Kuya Arnaldo, wala na po kayong dapat ipag-alala dahil maayos na po siya.
Napaangat ng tingin si Arnaldo sa nagsalita. Bumungad sa kanya ang isang doktor na lalaki. Inaninag ni Arnaldo na mabuti ang lalaki at nang mamukhaan niya, ito ay nanlaki ang kanyang mga mata.
Kaloy?
Naibulalas niya.
Bayad na po ang bills niyo.
Napalingon si Arnaldo sa likuran niya. Napaiyak siya na bumungad ulit sa kanya ang pamilyar na mukha.
Dos.
Naiiyak na bulalas si Arnaldo. Hindi napigilan ni Arnaldo na hilain ang dalawang lalaki at yakapin. Hindi na rin napigilan ni Arnaldo ang kanyang mga luha. Hindi maipaliwanag ni Arnaldo ang kanyang nararamdamang saya ngayon.
Saan kayo nagpunta? Ang tagal ko kayong hinanap,
sabi ni Arnaldo sa dalawang bata. Humiwalay sa yakap ang dalawang lalaking doktor.
Nakita po kami ng kapatid ni Papa, kaya kinuha nila kami. Hindi na kami nakapagpaalam pa dahil biglaan po,
sabi ni Kaloy.
Pinag-aral po nila kami at talaga nagsikap kami dahil gusto namin ikaw naman po ang matulungan. Kuya Arnold, pasensya na po kung nag-aalala ka dahil sa biglang pagkawala namin,
sabi naman ni Dos.
Binalikan ka po namin sa tinitirhan niyo, pero wala na po pala kayo doon. Oo, nawalan kasi ako ng trabaho, kaya kinailangan namin maglipat. Nakatira kami ngayon sa malapit sa bukid at libre ang bahay,
sagot ni Arnaldo.
Napangiti ang asawa ni Arnaldo at ang anak nito habang nakatingin sa tatlong lalaki nagreunion.
Pwede na pong i-discharge si Ara,
sabi ni Kaloy.
Tara po, kain tayo sa labas. Kami naman po ang bahala sa pagkain niyo.
Na-discharge si Ara at nagtungo sila sa isang restaurant. Namangha pa si Arnaldo dahil may tig-isang kotse na ang kanyang dalawang alaga lang noon. Kumain sila sa isang mamahaling restaurant. Alanganin pa si Arnaldo sa presyo pero sinabi ng mga ito na huwag mag-alala.
Sobra ka po namin naging inspirasyon, Kuya Arnold,
sabi ni Kaloy.
Sa kabutihang ipinakita mo sa amin, nangako po kami ni Dos na babawi kami sa iyo at ikaw naman ang palagi namin ililibre.
Napangiti si Arnaldo.
Masaya ako dahil naging mabuting tao kayong dalawa. Sobrang proud na proud ako sa inyong dalawa.
Pagkatapos kumain ay inaya sila ng mga ito sa grocery. Sobrang sobrang tuwa ang nararamdaman ni Arnaldo. Nahihiya siya sa dalawa pero sinigurado ng mga ito na ayos lang. Thank you sa inyong dalawa, sabi ng asawa ni Arnaldo sa dalawang lalaki. Masayang masaya ako dahil ang mga tinulungan ng asawa ko ay ang mga kagaya niyo.
Syempre naman po,
sagot ni Dos. Sumama rin ang dalawa sa bahay nila Arnaldo at tumulong sa pagbubuhat ng mga groceries.
Para akong proud tatay,
natatawang sabi ni Arnaldo habang nakaakbay sa dalawang lalaki.
Grabe, hindi ko akalain na itong dalawang batang maliliit lang noon ay mga ganap na doktor na. Ang gwagwapo pa. Gwapong namana talaga sa akin.
Nagtawa na sila dahil sa sinabi ni Arnaldo. Ayan na naman po ang habagat ni Papa, biro ng anak ni Arnaldo.
Gwapo naman po talaga itong Kuya Arnaldo namin,
sabi ni Dos.
Kuya Arnaldo, simula pa lang po ito ng pambawi namin ni Dos sa inyo,
sabi ni Kaloy.
Ikaw ang dahilan kung bakit nadugtungan ang buhay namin. Kung hindi po kayo dumating sa buhay namin ng kapatid ko, baka namatay na kaming dalawa sa gutom. Tama po si Kuya Kaloy,
sang-ayon ni Dos.
Kuya Arnaldo, asahan niyo po na magiging anak niyo na rin kami ni Kuya Kaloy. Kahit tumanggi ka, hindi po kami papayag. Susuklian namin ang kabutihan mo sa amin hanggang dulo.
Hindi maiwasan ng pamilya ni Arnaldo ang maging emosyonal. Napangiti na lamang sila Kaloy bago hilain ang buong pamilya ni Arnaldo at yakapin na mahigpit.
Para sa dalawa, mas higit pa ang isusukli nila sa lalaking naging ama nila habang nasa lansangan sila. Higit pa ang isusukli nilang kabutihan sa pamilyang buong pusong tinanggap sila at pinagtanggol sila. Ang kabutihan ay may kaagapay na malaking kapalit, kaya sana palaging piliin na maging mabuting tao at palaging tumulong ng bukal sa loob at walang hinihinging kapalit. Dahil ang kapalit, kusa yang darating. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!